Good morning ka-idol. Uh, di ada ta sa farm na mo idol. Kay labing kuan na, naghawan-hawan ko idol. Nag, naglinis ako dito sa uh, ano namin, uh, lupa. Yan idol, oh. Ito papakita ko pala yo, idol. Ito pala yung gabi na pula idol. Mga ganyang forma idol, mayroon na yung laman. Minsan idol, mayroon pa malalaki nito idol. Tawagin ito sa amin anay starin o karlang pula. Iba naman yung puti idol. Pero pwede din to pang ano idol, sa nilaga, sa baboy. Ah, ganun idol, pang sahog-sahog. Para din uh, ano din to idol, pa potato. Pwede itong gawing potato chips. Yan idol oh. Anuhin natin idol, titingnan natin kung may laman idol. Marami ba hindi. Yan. Yan idol oh. Malaking puno idol. Yan yun ito idol oh. Ah. Ano idol. Okay. Okay. Ayan idol oh. Maraming laman idol. Mm, marami idol oh. Yung laman niya ng puno. Sira, inano ng daga. Ito idol oh. Hmm. Oh. Habis natin doon. Ito idol. Marami. Maliliit pa yung iba. Dito yung malaki na idol oh. Ang dami talagang bu ano oh, laman nito idol. Pag abutan na to mga limang taon idol, napaka ano ano marami. Pang maganda to pang ano idol. Pang ano oh, laki idol oh. Laki. Na yan pang ano, pang kilaw idol.
Idol. Yan. Yan o. Ang dami. Ang laki. Ang laki idol oh. Ang laki. <clears throat> Yan. Maraming laman. Isang puno lang yun ha. Yan. Star rin idol. Yan. Isang puno. Kaso mura lang kilo nito idol. Ngayon nga walang bilihan. Yung puti lang mahal. <laughs> Banchenko. Pwede na to pang ano sa manok. Pakain ko lang to sa manok idol eh. At saka itik. Lulutuin. Pakain natin alternatibong bung pagkain sa, pwede rin sa baboy. Ano ito, mapakinabangan pa to idol. Pwede din yan sa baboy. Ang tawagin namin ay pasaw. Ito, malaki itong isa. Ang laki nito. Uh-huh. Yan. Ah. Ah. Ayaw mong makuha sa santong dasalan ha. Di sa santong paspasan. Mm. Yan, laki din. Yan po idol. Sa isang ano lang yan idol. Sa isang puno. Ang dami. Pwede na pang ano idol oh. Yan. Pwede din to lagyan ng itlog idol. At saka itorta mo.
Yan. Tambak. Mga nasa limang kilo. Pero hindi pa yan idol pag malalaki talaga. Sobra pa. May isang uh, fifteen kilos, minsan pa mag may twenty kilos isang puno lang. Medyo bata pa to idol eh. At ipakikita ko rin sa iyo idol yung sa inyo idol yung pagkakaiba idol. Ito po ay iba naman to idol. Uh, yung tinatawag namin na gansalan o karlang puti. Magkaiba yung kulay nila idol. Ang ganito idol, yung may may pula sa labi niya. Yan oh. Pilipog yan idol. Yung kulay green rag katulad nito idol, matagal yun, pang isang taon. Ito seven months or six months pwede yan harvest, harvestin. O yung nilawaan idol, matagal yun. Yung kulay ganito lang diretso, walang pula dito sa labi niya. Sa pisngi. O, magkaiba naman to idol oh. Yan ang kulay. Kulay ng uh, starin gansalan pula at saka yung gansalan na puti. O, magkaiba yung kulay nila. Tingnan nyo. Yan oh. Puti din yung, hindi din katulad nito yung kuan idol. Kasi pula yung ano nila eh. Yung laman pula. Yan oh. Medyo may ugat-ugat yan idol na may puti. Pero pag naluto yan, pula yan. Yun lang po idol. Sa update natin sa karsal, uh, uh, karlang na puti at saka karlang na pula. Yan idol oh. Mga baka natin idol, maraming saha. Pwede na itanim natin sa sunod kasi hindi pa natapos yung niyog idol. Yan oh, marami pang sidling oh. Yan. Yan, maraming sidling oh. Lipat natin. At saka maraming salamat idol. Patuloy lang po kayo mga followers ko sa pagsubaybay. Thank you po lahat sa suporta na inyong binigay. Ah, tuloy-tuloy lang po tayo para makaahon din tayo. Ah, hindi ko naman pinapangarap na yayaman ako. Sa akin lang magkaroon ng konti pera para sa pamilya at makapagtapos pag-aral yung anak ko. Yun lang po idol, maraming salamat. Ah, paki-subscribe na rin po idol at saka paki-follow na rin po sa Facebook page ko.
At paki-share na rin po yung mga video ko at pakilagay na rin po kung saan nakarating yung mga video ko at para malaman ko kung saan naka, naroon. Maraming salamat po, idol. Thank you for watching. Bye bye. Love you.